Ako yung seller, uh, siya po yung buyer.
Opo.
Opo, ito po ay uh, motorsiklo o kotse.
Opo.
Okay. Ano po ang obligasyon ko bilang seller under the uh, order?
Ah, as a, ikaw po bilang nagbenta po, Manong Ted, ikaw po ay required na mag-report po sa L T O regarding po doon sa bentahan niyo po ni D J Chacha.
Okay, magre-report ako sa L T O na ibinenta ko yung aking motor vehicle dito kay Chacha at ako'y magsusumite ng mga dokumento tulad ng...
O R, yung O R C R po ng sasakyan, yung deed of sale po, tapos dala, ah, I D po ninyo at ni D J Chacha.
Ako po'y magre-report nito sa pinakamalapit na L T O office, hindi doon sa pinagrehistruhan po ng aking sasakyan.
Opo, pwede po sa pinakamalapit po na L T O office at pwede rin po ito via online submission.
Okay. Ilang araw po ang ibinibigay sa akin ng order na ito para ako mag-report sa L T O sa aking pong ibinentang sasakyan?
Limang araw po, Manong Ted.
Ilang araw?
Limang araw po, limang araw po, Manong Ted.
Okay. Okay. Limang araw ang ibinibigay sa akin. Okay. At kapag hindi po ako nakapag-report nito sa takdang panahon o totally po hindi ako mag-report, ano po ang penalty sa akin?
Ah, twenty thousand po, ah, Manong Ted.
twenty mil ang ipapataw sa akin na multa.
Opo, Manong Ted.
Okay. Kapag hindi ako nag-report nito sa L T O na ibinenta ko ang aking sasakyan. Opo. Sige.
Opo.
Okay, doon muna tayo ha. Si Chacha po na bumili ng aking auto. At meron din siyang kopya po ng aking driver's license, I D ko at ng deed of sale. Opo. Ilang araw po naman, ano po ang nakatoka sa kanya?
Ah, siya naman po ay dapat i-transfer na ang sasakyan na kanyang nabili po sa inyo within twenty working days po from the execution of the deed of sale.
Okay. To. twenty days po. Magmula noong pong twenty working days, magmula po nung notaryuhan yung pong aming deed of sale.
twenty working days po. Opo.
Okay. A- ano po ang kaparusahan ni Chacha kapag hindi niya po ito na ipatransfer po ng pangalan yung auto o yung motorsiklo?
Opo. twenty thousand din po, Manong Ted.
twenty mil ang kanya pong kaparusahan kapag hindi siya nakapag-file po ng change of ownership within twenty days magmula po ng nanotaryuhan yung pong deed of sale.
Opo.
Okay, opo.
Opo, Manong Ted.
Kailan po ito effective, attorney?
Ah, ito po ay na-publish po noong August thirty, ah, fifteen days after po naging effective siya. So September sixteen po, Manong Ted.
So effective na po ito September sixteen, twenty twenty-four.
Opo, Manong Ted.
Okay. Doon po sa mga nangyari na na mga bentahan before po inilabas ito pong memorandum na ito, administrative order na ito ng August thirty, ano po ang mangyayari doon sa, ng, sa bentahan po ng motor vehicle before na ito po inilabas na order?
Um, nakasaad din po sa ating administrative order, Manong Ted, na meron po, meron po silang, for the seller, meron po silang limang araw para mag-report at para sa buyer, twenty working days para po i-cause yung transfer from the effectivity of the administrative order, which was, uh, noong September sixteen na po.
So ibig sabihin po, lumalabas na retroactive po ito.
Um, yung binibigyan po natin ng fresh period po yung mga <clears throat> mga mga na, nagbenta before the effectivity ng limang araw at twenty days from the effectivity po ng administrative order.
Attorney, to answer my question po, retroactive ito. Meaning, kung ibinenta ko yung kotse ko ten years ago, ibinenta ko yung motorsiklo ko five years ago, ibinenta ko yung auto ko one year ago, sakop ako ng order na ito.
Opo.
So, retroactive, tama?
Opo.
Okay. And then, ang multa dito, malaki. twenty mil doon sa seller, twenty mil doon po sa buyer. Ano itong sinasabi na meron pong forty mil na multa under Section four point three ng naturang order?
Uh, ito po, uh, Manong Ted, in case po na wala pong reporting at wala rin pong transfer. Pinag- nagsama lang po yung dalawang twenty mil po, Manong Ted.
Okay. So kung ako po, kung ako po ay nagbenta ng motorsiklo ko one year ago, <clears throat> hindi ko ito na-report sa takdang panahon na limang araw magmula nang ito po'y maging effective. Five days lang ha. So ibig sabihin, sa ngayon, marami ng violators dito kasi walang alam sa order na ito. Sa ngayon po, ang dami nang mumultahan ng twenty mil dito. So nangangahulugan po na kung ako ay hindi nakapag-report ng aking sale ng aking motorsiklo o sasakyan at hindi rin ito naiparehistro ng change of ownership, ang magbabayad po yung seller ng forty mil na multa.
Yung seller and buyer po, uh, Manong Ted.
Paano yun? Tigka forty mil kami?
Hindi po, tag twenty mil po, Manong Ted.
Opo. Sir, uh, attorney, paano mumumul- paano mumumultahan ng pagkalaki-laki ang isang tao nang hindi niya alam noong kanyang ibinenta ito, nung panahon na iyon, na ito ganito kalaki ang multa?
Yes po, Manong.
Hindi ho ba, sir, basic po ito na maaaring ituring ito na ex post facto law o ex post facto order?
Opo, uh, Manong Ted, kaya, kaya po uh, yung twenty mil po ay gina, uh, nanggaling po ito sa uh, provision po ng Motorcycle Crime Prevention Act. Uh, meron din po kasi nakalagay, nakasaad doon na kailangan i-report po ang lahat ng pagbentahan. Ngayon po, kaya po meron po tayong period, transitory period po after the effectivity for for those sellers po na mag-report po sa mga nabenta nila one year ago, two years ago para po mai-record doon sa sasakyan na inaibenta na po nila ito. Para po ito din kasi sa kanilang ikabubuti dahil kung kung may mangyari pong aksidente doon sa sasakyan na yon, ay
Mm, y- yes, sir. Opo. Na, I mentioned that already, attorney. Yung purpose nga nito, wala ho tayong question sa magandang adhikain. Pero kung ang pinagbabasehan po ng twenty mil, attorney, na multa ay doon sa Motorcycle Crime Prevention Act na ito na binabanggit nyo, eh ba't kasama dito yung motor vehicles na mga sasakyan, kotse at ilang pang sasakyan?
Opo, Manong Ted, uh, this is to synchronize po yung uh, magiging requirement po ng mga bentahan, uh, mapamotorsiklo man po o mapasasakyan man po, Manong Ted.
Opo, opo. Pero kung twenty mil ay may pinaghuhugutan kayong batas tungkol doon sa mga motorsiklo, ano ang legal basis mo na para patawan mo rin ng twenty mil na multa sa nagbebenta ho naman ng kotse, eh saan ho nyo hinuhugot ang legalidad doon?
Um, ito po ang ito po ay under naman po sa sa four one three six na sa Land Transportation Code na may karap may kapangyarihan po ang ating Assistant Secretary to issue rules and regulations uh, regarding uh, one of them is to, regarding the transfer of ownership po.
Mm-mm. Opo, opo. Naiintindihan po natin yung poder ng A S E C, ano po, ng L T O Chief to issue po orders, ano po, para po nga sa maayos po ng pagpaparehistro. Pero bakit po twenty mil? Bakit hindi isang libo? Bakit hindi dalawang libo? Hindi ho ba ito masyadong exorbitant o sobrang laki po ng multa?
Ah, kasi po, Manong Ted, yun nga po, ah, para sa motorsiklo po, ah, nakasaad na po doon sa batas na twenty mil. So, we just synchronize po yung, ah, para, para parehas naman po ang, ang penalty ng motor tsaka ng ah, motor vehicle po, Manong Ted.
Mm, okay. So, um, kung sakasakali po, ano, uh, meron kayo binabanggit na kaninyo ay grace period, uh, saan po sa provision ng order na ito nakalagay yon?
Nasa Section five po, ah, Manong Ted, yung transitory period po.
Mm-hmm. Opo, uh, saan po, saan po particular dito? Kasi ang sinasabi lang po dito ay yung pong uh, five day uh, po, uh, for reporting and twenty working days para po sa transfer of ownership. So, kaya nga po kung binenta ko yung sasakyan ko po one year ago, kung magkakukumahog ako ngayon ditong iparehistro ito, eh lampas na po itong twenty days na ito kasi October twenty-one na po ngayon eh.
Opo, Manong Ted, ah, naka, andun po sa may dulo po ng five point one, ah, yung five day at twenty day working period shall commence from the effectivity of this administrative order po.
Mm-mm. Correct, correct sir. You just mentioned that. August thirty po ito na, i- nailathala sa U P Law Center. So bigyan mo ito ng twenty days. Alright? Eh ngayon po kasi eh, <laughs> October twenty-one na. So sobra-sobra na po ito. Ibig sabihin, kapag ako ngayon ay pupunta sa L T O, dala ko yung, yung deed of sale ko two years ago, three years ago, at i-report ko sa inyo, bayad pa rin ako ng twenty mil sa inyo.
Ah, case to case po, Manong Ted, kung kung mai kung mai mai-justify po natin kung ba, na bakit hindi natin nagawa po ito, ah, liberal naman po ang construct ang pag-construe po namin sa mga rules ng L T O.
Attorney, attorney, eh, sorry po attorney, ha, sorry po. Na, na, naunawaan ko, mahihirapan kayo sumagot, no? Mahihirapan kayo sumagot kasi anong case to case, sir? Eh, malinaw, malinaw dito, wala naman nakalagay dito na, di, na uh, uh, late reporting will be dealt with case to case basis. Wala po naman, sir, eh. Di ba? Kaya po ang tanong namin, sir, dito, uh, nagkaroon ba ho ng konsultasyon dito bago ho kayo mag-issue ng ganito pong medyo, again ha, walang question sa adhikain, ano ho, walang question po sa inyo pong uh, gustong mangyari, reforma, walang question. But the end does not justify the means perhaps. Ano ho, kung ganito po na ang lalaki ng multa and then retroactive pa. Walang sinasabi dito na ito po effective lamang lahat ng sale, prospective. Dito ho, ten years ago, sakop ka pa nito eh. Even twenty years ago, sakop ka pa nito, sir eh. Oh, ba- nagkaroon ba ho ng consultation, sir, dito?
Opo, uh, Manong Ted, uh, ito po, uh, katulad nga po nung inyong nabanggit, yung, yung ating intention po dito. Marami po kasi, marami po kasing nahuli, maraming mga magka-problema po sa amin na wala po sa pangalan po nila yung kanilang mga daladalang sasakyan o motorsiklo po.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Opo. Uh, and, and ito nga po yung, yung problema na matagal na pong nararanasan natin, na marami pong hindi nagko-cause ng transfer.
Mm-mm, mm-mm. Yes sir, yes sir. Oo nga po. O, o, hindi sir.
Kaya,
O, oo nga po sir. Wala na ho tayong question doon. Uh, sarado na ho tayo doon sir. Totoo po ang magandang adikain nito. Ang punto lang po namin, bakit po ito retroactive at bakit po ang laki ng multa? Kasi po kung ako, eh, ngayon ko lang nabasa to, ako ngayon ko lang nalaman ito eh. Kung hindi pa ho nabalita, at marami ho nga nakikinig ngayon sa atin, hindi rin po alam ito. So kung magkukusa kami, pumunta sa L T O, eh bawat auto na binenta namin sa kasaysayan namin ng pagkakaroon ng auto, eh twenty mil bawat isa yon.
opo, ganun na nga po, uh, Manong Ted.
Oh, wow! <laughs> Okay, sige.
Uh, kasi ang, ang, ang kasi marami po, katulad po, marami,
Sige. <laughs> Sige po, ito, ito, ito po, attorney ha. Ganun nga daw mangyayari. Ito, attorney ha. Ano itong magiging penalty? Kasi, ang sabi dito, no? Alright, kapag daw ho hindi mo ito uh, nasunod, no? Yung reportorial, yung pag-report mo na ibinenta mo yung auto mo. Kapag hindi mo rin ito nairehistro, ang sinasabi dito, no? The L T O shall cause the appropriate alarm tag on the said motor vehicle or motorcycle and the driver's license of the seller or his authorized representative. Ano ibig sabihin po noon?
opo.
Uh, ito, uh, anong ibig sabihin noon? Ano mangyayari po? Opo, kapag nga nalaman ng L T O na hindi mo na i-report yung pagbebenta mo ng kotse mo at ikaw eh magkakaroon ng alarm tag doon sa kotse, okay na yon kasi bahala na yung seller doon, yung buyer doon, pero yung lisensya ng may may-ari, anong gagawin po kapag nakatag?
Ah, uh, katulad din po ito sa sa sasakyan, Manong Ted, uh, kapag naka-tag po or naka-alarm po yung lisensya, wala rin po, hindi rin po sila makakapag-transact sa amin sa L T O. So kung due na po for renewal, doon po makikita na meron nga po ibinenta na sasakyan na hindi po po na inilipat doon sa pinagbentahan niya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Okay, so
So, so pag nag-renew po siya ng lisensya, malalaman, malalaman po niya ito na meron po siyang dapat ginawa na hindi niya po ginawa.
mm.